Ayun ate, may inalagaan ka bang hayop?
Meron.
Hanggang ngayon po ba ate? Ano pong inaalagaan po ninyo?
Hindi na ngayon. Aso dati nag-aalaga ako.
O, gaano katagal niyo siya inalagaan ate?
Mga 1 year.
Ayun, kasi ate, may ipapabasa kami sa inyong Bible verse about siya sa pagpapakundangan sa buhay ng hayop. Bale, nagbabasa ka ba ng Bible, ate?
Oo, nagbabasa ako.
So, naniniwala po kayo sa Bible?
Naniniwala po.
Ito po yung Bible verse.
Ang matuwid ay nagpapakundangan sa buhay ng kanyang hayop, ngunit ang mga kaawaan ng masama ay mabagsik.
Ayan. Bale po sa nabasa po ninyo ate, ano po yung pagkakaunawa niyo po sa verse?
Para sa akin yung meaning niya is dapat maging maayos yung trato natin sa mga alaga natin, sa mga hayop at hindi yung minamaltrato, 'di ba yung iba is hinahayaan lang nila. Like parang pag nagkaroon tayo ng sarili nating hayop, dapat lagi natin silang ituring na parang tayo rin. Kung gaano natin alagaan yung sarili natin, ganoon din natin sila ituring.
Salamat po sa Diyos ate. Sana po patuloy po kayo sa pagbabasa ng Bible para mag-guide po kayo sa inyong buhay.
Thank you.
Salamat po sa Diyos. Hello po ate, nag-aalaga po ba kayo ng hayop?
Yes po.
Ano pong inaalagaan po ninyo? Gaano katagal nyo na po siyang inaalagaan?
Ngayon, tatlo yung aso namin. Isang Pomeranian, tsaka dalawang Aspin.
O, anong feeling na nakakapag-alaga ka ng aso?
Sa una, parang super hirap kasi nga bago pa lang. Tapos, ngayon kasi nakaisang taon na sila, so happy na kami ngayon.
O, kasi ate, may papabasa kami sa iyong Bible verse about siya sa pagpapakundangan sa alagang hayop. Nagbabasa ka ba ng Bible, ate?
Yes po.
So, naniniwala ka po sa Bible?
Yes po.
Bale, ito na po yung papabasa po namin sa inyo.
Ang matuwid ay nagpapakundangan sa buhay ng kanyang hayop, ngunit ang mga kaawaan ng masama ay mabagsik.
Ayun ate, bale po sa nabasa po ninyo, ano po yung pagkakaintindi niyo po doon?
Parang sa akin, dapat mas alagaan natin yung mga alaga nating hayop. Parang sa tao din kasi yun eh, kapag hindi mo inalagaan ng mabuti, parang may pangit na kakalabasan nun sa atin.
Ayun, salamat po sa Diyos ate, at sana po patuloy pa po kayo sa pagbabasa ng Bible. Ayan. Iniimbitahan namin kayo mag-subscribe sa MCGI Channel sa YouTube at Facebook para sa mga karagdagang makabuluhang videos na maaari niyong mapanood. At syempre, iniimbitahan din namin kayong mag-download ng ating MCGI Digital Bible na available sa App Store at Google Play para sa mga karagdagang kaalaman tungkol sa Biblia.